IsangArawIsangSanto. Maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 13 ng Oktubre, ipinagdiriwang natin si San Gerardo ng Aurillac. Kamusta? Si San Gerardo ng Aurillac ay isang maharlikang Pranses noong ika-3 siglo, ipinanganak noong mga taong 855 sa rehiyon ng Auvergne. Bagaman siya ay konde ng Aurillac, namuhay siya ng may kababaang loob at kabutihang loob. Lumaki siya sa pananampalatayang Kristiyano at ginamit ang kanyang kayamanan at impluwensya upang maglingkod sa Diyos at sa mga mahihirap. Mula kabataan, nangako siyang mamuhay sa kalinisan at tumangging mag-asawa upang ialay ang sarili sa panalangin at kabutihan. Pinamunuan niya ang kanyang lupain ng may karunungan at katarungan at itinatag ang Abbey ng Aurillac na naging mahalagang sentrong espiritual noong gitnang panahon. Si Gerardo ay isang huwarang laiko na inialay ang kanyang buhay sa Diyos, namuhay ng kabanalan sa mundo ng hindi pagiging monghe o pari. Siya ay hinangaan dahil sa kanyang kababaang loob, kabanalan, at malasakit sa mga mahihirap at may sakit. Namatay siya noong 909 na nag-iwan ng halimbawa ng kabanalan para sa lahat ng mga Kristiyano. Yung kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing ika-13 ng Oktubre. Narito ang isang panalangin kay San Gerardo ng Aurillac. O San Gerardo, ikaw na namuhay sa mundo ng hindi nadungisan ng yaman, turuan mo kaming hanapin ang tunay na kalayaan ng mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming gamitin ang aming mga kaloob at kakayahan para sa paglilingkod ng pag-ibig at katarungan. Palakasin mo ang aming pananampalataya sa panalangin, kahit sa gitna ng mga tungkulin at pagsubok. Ikaw na namuhay sa kapayapaan ni Kristo, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang mahalin ang Diyos higit sa lahat at maglingkod sa aming kapwa ng may kababaang loob at kagalakan. San Gerardo ng Aurillac, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.